Ang bad naman ng pag-iisip ko kahit sino. Pero iba-iba na panahon ngayon.
Kasi na-experience.
Oo, na-experience ko eh, 'di ba?
Mm.
Yung lagi, um, yung may, may, may talk nga akong napanood sa YouTube, yung parang huwag niyong ipinagkakatiwala yung anak niyo na ano, yung magsi-sleep over, yung mga ganyan.
Oo, oo, oo.
Kasi hindi mo alam kung may kapatid yon or may uncle yon.
Oo, oo.
Hindi mo masabi, 'di ba? Wala, takot na takot takot na. Ngayon, ay iniisip ko yung future, paano pag mag-aaral na siya? I-homeschool ko na lang ba siya? Ganun ako katakot.
So, praning mom ka talaga.
Praning, oo.
At dahil may pinaghuhugutan naman yun, Kitkat, 'di ba?
Oh, pero kahit naman yata siguro wala eh, no? Yung mga nangyayari ngayon sa,
'Pag nanay, oh.
<clears throat> Oo.
pag, pag actually, hindi lang dahil babae siya, kasi kahit yung mga lalaking mga baby ngayon, kung ano-ano na rin ang nangyayari.
Kaya gusto mo Oo. Pero yung kung pwede sa susunod yung baby mo lalaki naman.
Lalaki, oo. Tapos lagi sinasabi ng O B ko, kasi dapat kambal yan eh.
Mm.
So may chance na kambal pa rin yung susunod kong baby. Kasi ang lola ng asawa ko kambal. So talagang lahi nila, oo.
Ah, okey, lahi.
Mm.
So kung papalarin, <laughs> dalawang kambal na lalaki, di ba?
Bongga, oo.
Ayun. Pero gusto ko magkaroon ng lalaki. Yun na ano.
Tapos kailan